What's up mga tropa, Motoclick here and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is magpapalit tayo ng uh, ang tawag nito, brake pad ng Honda Wave one two five natin.
Gago!
So yun, uh, may nabili na pala ako mga tropa na brake pad. Ito, nabili ko lang to dito sa may sa amin ng one hundred pesos.
Hindi totoo yan.
Magkapares na siya. Okay. Ang ano pala nito mga tropa, palatandaan na kailangan ng palitan is kumikiskis na yung bakal tapos tumutunog na siya. Okay, tapos kung makikita nyo dito, kung makikita nyo dito, banda doon, ayun, sana makita. So yun mga tropa, sobrang dikit na yung ano natin, itong ano tawag nito, caliper yata ang tawag nito. Pero, uh, comment down below mga tropa kung ano ang tawag nito kasi nakalimutan ko mismo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Okay, so yun, yun, so yun banda doon. Sana makita. Okay. So yung banda dito, sa banda dito, sa kaliw, sa kanan is sobrang dikit na sa bakal. So yun, yun ang tendency mga tropa na uh, umiingay na yung yung preno natin. Okay? Kasi yung bakal na siguro yung yung kumikiskis dito sa sa bilog na to. Okay? Dito sa bilog na to. Kaya maingay na siya. So ngayon, papalitan na natin to ng bago yung brake pad natin. Okay? So yun mga tropa, baklasin na natin to. Tanggalin lang natin to mga tropa, itong pin na to para matanggal natin tong brake pad na luma.
A few moments later.
Yun mga tropa, na presta natin to.